May natira pa nga kaming prito na manok kaya pinaghimay-himay ko na at ginawa ko ngang pastel. At kahapon may nagbigay rin sa amin nitong agihis kaya ito na rin ang lulutuin namin. Nauna ko na nga niluto itong manok dahil ang akala ko mamaya pa nga ito lutuin tong agihis. Pero nung pagkagising nga ni Jangri ay agad na nga niya itong inasikaso at lulutuin nga daw niya. At habang inaasikaso nga ni Jangri yung agihis ay eto, nagsangag muna ako ng kanin. Tamang-tama nga ito ipares itong sinangag natin doon sa niluto ko ngang manok. Kapag may baho kami ay sinasangag ko nga ito pag hindi nga ako tinatamad. Pero madalas talaga na kapag may baho kami ay pinapatong ko na nga lang doon sa kanin na bago. O siya, naluto na nga itong agihis at simpleng pagkaluto nga lang, mga mare, nilagyan lang ito ng tanglad. At nung matapos na nga kaming mag-agahan, eto, binantayan ko muna itong maliit na bata dahil hindi pa nga natutulog. Kapag may bata ka maliit, asahan mo talaga na hindi agad-agad matatapos yung mga gawain mo. Kailangan ko pa talagang hintayin kung kailan ito matutulog para nga makakilos nga ako. At kung ilalagay ko nga lang ito sa kuna, ay hindi rin ako mapapanatag dahil iyak nga ng iyak. Maiiwan mo rin ang mga trabaho mo, kaya kailangan talaga natin patulugin muna ito. Hindi na nga ako nagliligpit ng higaan namin, lalong-lalo na itong kulambo dahil maraming langaw. Simula nga nung nagkatay kami ng 45 days na manok ay hindi na nga nawawala itong mga langaw. At sa wakas, nakaligo na rin ako at ito, nakatulog na nga rin itong maliit na bata. Duyan-duyan ko nga lang ito para makatulog pa nga siya ng mahimbing. Masarap nga ang tulog ni Angel sa duyan niya dahil wala nga itong dalawang kuya niya kasi nandito nga sa labas at naglalaro. Hinahayaan ko nga lang sila dito maglalaro sa labas kaysa naman mag-cellphone buong maghapon. At habang naglalaro nga itong mga bata dito ay dito naman sa gilid nagluluto naman si Jangri ng pato. Binubuksan nga niya itong niyog dito dahil yung sabaw nga ay hinalo nga niya doon sa niluto nila. At syempre, mga abangers nga itong mga junakis ko dito kung kailan nga bibiyakin itong niyog. Ito lang din ang hinihintay nila kung kailan nga ito bibiyakin ng tatay niya at ito na nga, nabiyak na kaya hindi na sila mag-aagawan nito dahil nakahati na nga. Simpleng kaligayahan lang talaga ng mga bata at huwag kalimutan i-like and share ang ating video at hanggang dito na lang. Maraming salamat!